Hi guys! Panibagong vlog na naman to. Kanina nag-vlog ako kaninang umaga. But isi-separate ko yun guys kasi masyado yung mahaba. So eto naman is another vlog. I'm getting ready because maya-maya lang darating na dito sina Papay and Kuya. And kasalukuyan akong nag, ano, nag, ano ba tawag nito? Blush on and contour. Ito lang yung gamit kong maliit na brush. Tap off the, s-, the excess. And then, lagay mo lang. Pag ganyan. Kasi ang uso ngayon guys, pag gano'n na. Hindi na uso yung pag ganito. Pati yung blush on, dapat pa, papunta sa itaas. Tapos ito. Hmm. Ayan. Para lumiit tingnan yung aking mukha. Maliit naman talaga yung mukha ko. May, naririnig niyo yun? May tumatawag sa landline. Siguro si Mami Lee yun. Kasi doon kami, kami magdi-dinner tonight guys, sa bahay ng in-laws ko. Kagabi nag-ano kami. Nag, ano bang tawag nun? Nag-dinner sa Etas. I-edit ko pa yung vlog guys, and kasi magvo-voice over ako doon. Tsaka ko yun ipapublish. Doon kasi talaga ako nahihirapan. Doon ako nadidelay sa pag-i-edit. So, I'm just wearing a, uh, a blouse na lumang-luma na. Then, I paired it with yung black ko na shorts. Ganito lang yung attire ko, guys. Dadaan daw muna kami sa Pink Sisters. Kasi nga, sabi ni Papay, mag sisindi kami ng kandila. Mag-offer sila ng itlog. Kasi pura buyag, guys, uh, napaka-successful ng career ngayon ni Papay, guys, in designing. So, kung meron kayong mga kakilala, guys, na, ano ba yon? Nag, naghahanap ng mga magde-design, magre-renovate ng kanilang mga bahay, opisina, i-message nyo lang ako, guys, kasi meron silang interior, interior? Kalimutan ko yung interior concept ba yun? O yun. Lalagay ko dito yung pangalan kasi nakalimutan ko. And then, tapos na kami mag-grocery kanina, hindi na ako nag-vlog. Uh, bigas, bumili na rin kami. Ang kulang na lang namin is isda. Marami pa kasing, ano, may mga five pieces pa. May mga five supot pa ng karne. So sabi ni Daddy, wag muna kaming bumili. So nag-iwan ako ng money, guys, para dun sa karne namin. Kasi yung bigas tapos na, naibili ko na. And nakabili din ako ng clip sa buhok ko. Kasi yung sa akin, luma na yun, ang apakpak na gani yun, guys. At least ito plastic.
Yan. So, magva-vlog ulit ako guys pagdating ni na Papay mamaya. Kasi wala, hindi kami, hindi kami magdadala ng sasakyan. Yung sasakyan nila yung gagamitin namin. Guys, so, dumaan muna kami dito uli sa Gaisano. Kasi may nakita akong relo guys na bagay na bagay kay Kian. Hindi ko na nag, hindi ko pa nagagamit. Actually, silver.
Pero ma-adjust na.
So, silver or stainless siya guys. Galing pa yun sa A X A company ko dati, yung insurance.
Kanang AXA name of the company na. Giveaway man na.
So, bit-bit ko ngayon si Kiang Kiang. Ipapa, papalitan namin ng battery, palalagyan ng battery. And ipapa-adjust yung handle kasi masyadong malaki sa kanya. Ayan, ang dilim dito, may music.
In the outside.
So, ayan na yung bagong watch ni Kian guys na hindi pa talaga nagagamit.
Ana ale?
Congrats na. Ana. Guys, dumaan kami sa, sa Lourdes Church. Magsisindi na lang kami ng kandila kasi mukhang hindi kami matutuloy sa Pink Sisters. Kasi si Kenpay, ewan ko kung ano nangyari sa dalawang yun. Baka hindi din sila matuloy. So kami na lang. So dito kami sa Lourdes Labangon Church dito. Sisindi kami ng kandila para sa aming birthday boy. Na ang gara ng suot, oh. Binalik lang niya yung white pants niya. And bumili kami kanina ng ano pala niya guys, jog na, jog na t-shirt. Kasi binigyan siya ni Daddy Joe pala ng pera. Two days ago, binigyan siya ng two five. So yung one thousand, meron pa. Yung isang one thousand, yan yung bining, pinabili niya niyan. Although hindi to one thousand ha, seven hundred lang to. Ay, ako pala yung nagbayad. <laughs> Kalimutan ko, ako pala yun. Daddy talaga. So, dito kami. So, yan yung relo ng anak ko. Bagay na bagay sa anak ko talaga. So, what can you say about your new watch?
Nindot kaayo.
What will you say to mama?
Thank you, mother.
So, yan yung anak ko, guys. And magsisindi ang birthday boy. Birthday boy. Lima na, Dad? Okay. Say hi. <laughs>
You take pictures, what?
Hmm?
You take pictures nga sa nga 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 si Sandor.
Mana?
Nga.
Before lighting. Gilay, gilay naman natin.
So guys, na naamong sudan guys. Uy, kalami crabs, shrimps, and
Nilatang manok.
nilatan nga bisayang manok guys. Ha, ha, kalami.
Kinsa man imong istorya?
Vlog lagi di.
Ah, vlog.
Oh, ani my daddy, Daddy Joe, Kian, ang si Kenpay wa. <laughs> Kam
Mag-abot, mag-abot ya tanan lang Ricky, ng ida.
Kano sa?
Ako, ako hagdon.
Kano kano sa man? Nya na kay busy pa ta.
Ha? Totoo mi.
So giunsa nimo mi ang bisayang manok mi pila ka oras?
Duhag tunga. <laughs> Duhag tunga lagi sige kay tilaw. Ko nabuo.
Ay.
Kuan ang manok ka
Pagama ladyo.
Ay, ingana din
kanang
Tunga man da.
ang manok sa Bisaya no, dugay di kaayo.
Di duha sa nakatuig tingali.
do kuan na
Duha ka tuig di man siya dugajon din. Di siya dugajon eh.
Oh, mao di ay.
na sa man na ilang manok na binuhi ako na murag kuan ba sa nasagdan lang ba.
La, sige, magpray na ta.
Sige, prinadad.
Oh, name Father, Son, Spirit, Amen. Bless us, O Lord, the food that we are about to partake from your bounty through Christ our Lord.
Amen.
Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.